ang sunog nga gama sa kalayo. Gakadlo ka natong tanan. Gani, galikay kita ni ini. Apa na side ba kita nga mamay mo pud kini gamiton sa art. Sama na lang sa pagsayaw. Dagan pamagi sa pagpadayag sa art. nagkalain ng ang estilo ni ini. Sama na lang sa pagpinta, pagdrawing, pagkanta. o pagsayaw. Ang art usaka ka pamaagi aron mapakita sa usa ka tawo ang tinuod niyang gibati o gusto buhaton. Dini sa atong dakbayan, ubay-ubay na pud mga kapuso nato ang malampuson kung isgutan ang matang sa art. Sama na lang sa Poy Sidio Dance Group, usa grupo na namugna sa pangalan sa pagsayaw gamit ang firepoy, usa ka instrumento o gitawag pud nila kini isip usa flow art. Tungod sa pagkahilig nila sa art, ilabi na sa pagsayaw, nakadesisyon sila nga mumugna o grupo nga mao ang poy CDO. Kani ato lima pa lang sila. Apan nakadugay o karon ubay-ubay na sila. Ang poi usaka ka nagunang material sa art nga gama sa bula ug nakakonektar sa chain nga dunay gitas-on nga usa ka metro. Ang poi isa ka traditional performing art sa mga taong Maori, New Zealand mga kini ka klase sa ilang pag-air show. lima ka parte ang fire mau Mao kini ang head, quick link, chain, swivel, o ggang handle. Samtang ang gamit para mosiga ang poi, mao ang kerosene. Dini sa tungdag bayan imugna ang grupong poy CDO duha na katuig ang nilabay nga gipanguluhan ni Hexa Soluna usa ka founder sa grupo sa Fire Spinners. Kani mga gumpoy sikali unique gyud siya kay siya ordinary nimo sila ning makita sa especially sa Pilipinas kaon na mo siya gi sikat-sikat. Naka -sikat. unique man is ma-incorporate nimo sa tanan ba? Eh, halos sa kasagaran pwede sa sayaw, pwede sa teatro, theater, mag mo, mag-play. Then, sa exercise food, then, like, na po yung ginatawag e, nga, poichi which, which means, kuan, tai chi plus poi. Sa dagang kaya e, siya mga paris ba, mga about sa poi. Tau-tau dapat siyang aktibo aning matang sa art, sayang mga kasinatian sa pagperform perform Iyang-giyang kong nga diligid malikayan ang minor injuries, samtang magpahigayon ka Tama na lang sa pagkapaso. Malingaw kagiyot kung ikaw magtanaw kanila nga magperform. Ilabi na kung magpares na sila sa pagsayaw gamit ang firepoy. Naila na mo sila Glenn og Sean. Dua sa mga fire performers ug kasagaran nga partner sa pagsayaw. Ila sab gibutyag kanamo kung nganong nahiligan na gyud nila og napili nila kini nga matang sa art. challenging mo dyan nga na kind of art especially kung makita ka o mga mga katong mga masters na gigayo o bata art so ikaw po si mong salpa ay maka maka po ka ba gusto kong muto mo practice yung tarong kaya para makapariya ko sa iya maka inspire sila ba kay sa ilang kabuhat nun mga flow sa ilang pag spin Uh, sada chada ng entertaining kay, eh, tapos para -eye ka pag eye-catching kayo yung isang tao. Gina explore pa gid na mo, kung pwede pag yun na magdungan ta pila cubo pwede mag-uban sa kay gawas na din Ano, so. ano kay ba? Like, something na pwede like, explore pa ba? Aminado sila Glenog Sean na dili gyud kini sayon nga art ug gikinahanglan gyud ang igong panahon sa pag-practice niini para ka mamahimong maka-perform. Grabe man gyud ang practice na kinahanglan kung mag-perform ka na or gusto na naka-mugo on stage. So once na you hear even just one person dapak pakpak or, or, or appreciate him buhaton ba murabot. Ay nakasabot sila sa among gibuhat. And then one routine usually sa amo dili na siya kaya duha ka adlaw tulo ka adlaw tag duha ka oras dugay gud pud kay na mahuman then grabe pud na grabe na si ka nang utaw sa utok beta when comes to making the concept bitaw making everything piece up so ma appreciate kay or Adunay mga basic moves ang poi sama sa butterfly Basin, fountain, windmill, carry turn. flower. Kini ang pipila lamang sa mga basic moves sa poi. Ang poi si Dio Fire Spinners doon nakatuig sa atong dakbayan. Isip usa ka art performer. Sa pagkakaroon, aduna na sila'y 30 ka membro o lima nini ang ga-perform na sa bisang asang dapit. ang managsuong Earl of Vera, usas sa mga bagong membro sa Poy City of Fire Spinners. Aminado sila na diligyod sa iyon ang pagtuon aning Poy. Kailangan na din mag -practice. Practice ng mag-practice. Practice lang yun. Murag, mayo. siya kung dali-dali yun lang. Kailangan na kay passion dito you know, para sa kanilang butang. Kay Murag, kung dalira mong gud kay dili man sa makuha gud so kailangan gud nimo nang kailangan patient ka then kailangan passionate ka sa kaning abutan then ma-enjoy ka ba kanang yana na sa poy Mag-unom na kabulan nga gapraktis sila Earl of Vera aron lang makaperform at ubangan sa bagang katawhan. Tungod kay importante kaayo ang pagmaster sa basic moves sa poy sa ingon niini malikaya ng disgrasya sama sa pagkapaso o pagkasunog sa buhok. Taas nga pasensya, determinasyon o insaktong konsentrasyon ang gikinahanglan kung ikaw gusto magtuon o poy. Itang tanan aduna na'y ay nakagahin nga nagkalaing laing talento o ato kining ipraktis sa pamaagi nga atong gusto. Sama na lang sa pag apil sa grupo. Sa ingon niini mapambit nato kini ngadto sa uban. Ako si JR Abisamis alang sa issue karon.